Ang sinangag na may itlog at hotdog, yan ang umagahan ng anak ko. Ang anak kong mahilig sa sinangag, baw. <laughs> So ayan na nga at kumakain na ang anak ko. Enjoy na enjoy sa kanyang pagkain. Ayan na nga at nakabihis na ang anak ko at papasok na siya sa school. Hello Universe! <laughs> Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. Magandang magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay lagi tayong babasbasa ng ating Panginoong Diyos. So ayan na nga at papasok na rin ang ganda ko o imotera. <laughs> Good vibes lang para masaya, di ba? Iwasang malungkot dahil napakaganda ng buhay na ibinigay sa atin ng ating Panginoong Diyos. Kaya lagi tayo magpapasalamat sa Kanya. Tulad niya, napakaganda at napakaaliwalas sa kapaligiran. Yan ang mga biyaya na binigay sa atin ng ating Panginoon. Kaya lagi tayo magpapasalamat. So ayan na nga, tapos na ako sa maghapon kong pagkatrabaho. At nagpunta nga ako rito para mag-withdraw ng sweldo ko. Charot! <laughs> Takot na takot ako malagyan na malaki ang aking cash G. <laughs> Kailangan ko withdraw agad. Baka kainin. So ayan na nga, pagdating ko sa bahay, agad-agad ako nagluto at naglaba. At uumpisahan ko na nga asikasuhin ang aking uulamin. Himay-himay sa dahon ng kamote. Hulaan nyo na lang kung ano ang aking uulamin. <laughs> Charot. Ito ang ayoko dito eh, yung himay-himay. Napakatagal. <laughs> Isa-isa. Eh, ba't may kamatis at bawang dyan? Eh, wala naman sa ingredients ng aking lulutuin yan ha. <laughs> Kakaloka. At ayan na nga, hinuhugasan ko na ang talbos ng kamote. At syempre, ang bangus na favorite ko. At andyan na ang bayabas. Alam nyo na kung ano ang lulutuin ko. <laughs> Hulaan nyo na kung ano yan. <laughs> At nilagyan ko na rin ng pampalasa. So ayan na nga at kumukulo na. Diyos ko Lord, amoy na amoy na. <laughs> Grabe yung amoy, humahalimuyak, kumakalat sa buong bahay. <laughs> Kakaloka. Dumidikit na sa dingding at mga kortina ko ang amoy. <laughs> So ayan na nga at luto ng aking napakasarap na binayabasang bangus. At atin na itong tikman at husgahan. O saglit lang at mainit pa, ihip-ihip muna. <laughs> Titikman na natin. Oh, napakasarap. Grabe. <laughs> So ayan na nga at sasalubungin ko na ang anak ko dito sa labasan. Aba, may bitbit na pagkain ng anak ko. Ano kaya yan? <laughs> Pasalubong nga daw niya sa akin yan. Binili niya sa school. Aba, tignan natin kung ano to. Aba, ah. <laughs> Palabok. <laughs> Thank you anak sa pasalubong mo sa akin. Nabawasan patuloy ang allowance mo anak ko. So hay na nga at pauwi na kami at patawid na kami sa Nakago. Napakahirap tumawid pag ganyan. Animoy may karera. <laughs> Natawa ako sa anak ko, may binabalak pala. Suhol pala yan. <laughs>